Maggitara tayo lahat, maggitara tayo lahat.
Hello katipa, pareng Don ito. Dagdag kaalaman lang, isang maikling chord share sa inyo. Ang huling El Bimbo ng The Eraserheads, di ba? Talaga namang ang common patterns, dalawa lang ang ginagamit doon sa kanta, di ba? Ang gitara ko naka E-flat standard para astig. Katunog na katunog, di ba? So, yung unang pattern, of course, yung G, A7, C, tapos G. So, yan yung common pattern ginagamit sa intro, sa chorus, sa mga instrumental, di ba? Sa hulihan. Tapos, yung isa, yung pagkagaling sa eskwela, okay? <laughs> Yung pre-chorus, E minor. Pagkagaling sa G, tapos C, tapos D. Di ba? O, yun lang ang pinag-aaralan talaga, di ba? Ngayon, meron ako ibibigay sa inyong karagdagan. Kung gusto nyo lang, sa hulihan, pagtatapusin mo na yung kanta, pwede mong gamitin ito. Sarap sa tenga nito. Ibang pattern. So, di ba? La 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 la, di ba? La la la. La la. So, yun yung common pattern, di ba? G, A7, C, tsaka G. Tapos, di ba, sa ending, mahaba, merong nagli-lead. So, ting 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 ting, di ba, gumaganon. So, pumapalo-palo pa yung drums. Tag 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 tag. <laughs> Okay. Ang gusto kong isunod ninyo, katipa, ito ang isunod ninyo, yung pangtapos ng kanta. Masarap pakinggan ito. G7, A7, tapos C minor, tapos G. O, di ba? Yan ang gusto kong pondohin nyo pagka tatapusin na yung kanta ng Huling El Bimbo. Di ba? Sarap pakinggan. Pareng Don, ba't ganun yung G7 mo? O, iba yung ginagawa kong tipa eh dito. Pwede rin namang yung talagang G7 na normal. Ayan. Di ba? Pareng Don, wag na yan. May bar chord, C minor. Pwede rin namang hindi bar chord. Ayan o. Kaya nyo to? Kailangan nakamute ang fourth string. Yan. Dapat nakamute. Okay? So, hindi bar chord. Di ba? So, kayo, kung gusto nyo, pang-ending.
Tapos, pwedeng pagka G mo, tun te ni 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 ni. O, di ba? First string, third fret, second, open, open second string, and then E minor. O, tapos. O, di ba? Huling El Bimbo. Yun ang huling part ng Huling El Bimbo. <laughs> Pareng Don, sa E standard naman, ayoko magbaba ng gitara eh. Sige. O, E standard na to ha. O, ito yung ano, common. Diba? Teng, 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 tig, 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 tig. O, ito. G7, A7, C minor, G. Diba? O, diba? Galing na. Sarap pakinggan, diba? Tapos pag i-ending mo, alright. Ang saya, di ba? Ikaw, try mo. Alright? Alright. Pareng Don here. Apir.